Umagang kay ganda na naman, Masbate, Ticao at Burias, mga amigo. Ayan, sana maganda ang araw nyo ngayon. At syempre, andito na tayo ngayon sa cruising dito sa Kurbada, Cataingan, Masbate, mga lodi. At syempre, papunta tayo ngayon sa bayan ng PUB Corpus. At lahat ng madadaanan natin, mga amigo, kunan natin ng video para naman makita natin kung ano yung mga kaganapan dito. At syempre, bago tayo pumunta dun sa bayan ng PUB Corpus, dito muna tayo, mga amigo, pumunta sa port ng Mintac, ano? Na sakop ng Cataingan, Masbate. Ayan, no? At syempre, samahan nyo ako, mga amigo, dahil lagalag tayo dito sa Masbate. Ayan, no? Araw-araw, oras-oras, moro minuto, meron na naman tayong upload kasi nakagala na naman tayo, mga amigo. At kung gusto niyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala, mga vlog dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe, mga amigo. Wala naman bayad yan. At syempre, huwag niyo i-skip yung ating ads sa YouTube, mga amigo, ano? Kasi malaking bagay yan sa amin ng mga content creator, mga lodi. Ayan, oh. At syempre, habang nagta-travel tayo, shoutout nga pala kay Alan in Masbate Vlog. At syempre, shoutout din kay Wayne Gatchalian, sabi ni Alan in Masbate Vlog. At si Randy Tabag, mega shoutout. At kay Reggie Ayuhan Bernales. Ayan, mega mega shoutout sa iyo, idol. Shoutout din sa ating mga kaibigan, ano? Nine Just Moto, Louie Labastida, Angelo Labastida, <laughs> nalilimot na kita. Shoutout din kay Roel Jesus Vlog, kay Miguel Grotas, ayan, kay Yena Tagihanon, mega mega shoutout. At syempre kay Mylene Munoz, ayan, mega shoutout. Munoz family and Bilio family, ayan, mega mega shoutout na lang. At syempre, sa mga naghahanap pala ng gown dyan, pwedeng rentahan. Yan, i-PM nyo po si Mylene Munoz, mga lodi, kasi nagpaparenta siya ng mga magagandang gown dito sa Masbate. Ayan, at syempre, free service pa ata to, mga amigo. At ito yung ano niya, yung page niya, no? Migs Gown Collection. Ayan, PM nyo na lang, ano, sa mga malapit na ikakasal, sa mga magdidibo. Ayan, kung gown ang problema mo, ito si Mylene Munoz, PM mo, idol. Ayan, at syempre, nakabuntot tayo sa tricycle sa Tangkalan, ano, mga lodi. At mamaya mag-overtake tayo, ano? Chichimpo lang tayo, mga amigo. At syempre, kung mapapansin natin, madalang yung mga kabahayan dito, mga amigo. Part pa rin ata to ng ano, ng Cataingan, ano. Shoutout nga pala kay Jerry Kiskis at kay Ka Alert. Ayan, mga gwapo nating kaibigan, ano. Nasa Maynila ito, mga lodi, pero mga kababayan natin. Buti na lang, idol, hindi kita nakalimutan. <laughs> Ayan, shoutout na lang at syempre, ingat ka dyan sa travel mo, ano. Yan, Ka Alert. Yan, mega shoutout na lang sa iyo, idol. At syempre, dahil na-miss mo lagi yung bayan mo, ito, itutour kita dito, mga amigo. Ha? Saan sulok man kayo ng mundo ngayon, nasa Luzon, Visayas at Mindanao ka man, at gusto mo makita yung bayan mo, ito, subaybayan nyo yung ating video, mga amigo, no? Ayan, at syempre, sa ating mga Gwapo at mga magagandang viewers dyan, kung hindi pa kayo nakapag-follow at nakapag-subscribe, mag-follow at mag-subscribe na kayo mga amigo kasi wala naman bayad yan. Yes, dahil araw-araw, oras-oras, moro, minuto na naman, meron na naman tayong upload mga amigo. At nga pala, kung gusto niyo magpa-shoutout, comment below para sa next vlog, isya-shoutout kita. Ayan oh. So madalang pa rin dito mga amigo yung mga kabahayan. Puro kadinghutan, kapunuan yung nakikita natin mga lodi. At dito pala mga amigo, nakapang-helmet na yung nakapang motor, ano? Yan, bawal na kasi mag-travel na walang helmet mga lodi kasi magmumulta tayo pag wala tayong helmet. At andito na tayo sa detachment. Yan, police station na to mga amigo. Buti na lang walang checkpoint, ano? Kasi parang kinakabahan tayo. <laughs> Ayan, no. Wow, ang ganda ng panahon talaga ngayon mga amigo. Kaya naisip ko na magsuroy-suroy muna, maggala-gala, ano? Sa mga naghahanap pala ng gown na pwede rentahan mga amigo, ayan, PM nyo si Mylene Munoz. Yan, Migs Gown Collection yung page niya mga lodi. Yan, PM nyo na lang para naman makapagpili kayo ng mga gown na isusuot nyo sa kasal, isusuot nyo sa debut. At huwag nyo kalimutan na invite kami mga amigo para makakain din kami mga lodi. <laughs> Wow, andito na tayo sa simbahan mga amigo. Ayan oh, ganda talaga ng simbahan na to. Pag dumadaan talaga ako dito, talagang napapalingon ako dito. Pero mamaya mga amigo, baka makapasok tayo dyan at makatur, ano? Yan, at iikot ko kayo dyan kasi ang ganda ng view dyan mga lodi. Ayan, at abangan nyo yan syempre. At sa mga hindi pa nakapag-support kay Dodzkie, kay Rodiver Abayon Alba, ang pangit talaga ng pangalan ko mga amigo. <laughs> So, paki-support naman ng ating YouTube channel at syempre ng ating Facebook account. Yan. So, supportahan nyo sana yung ating mga gala dito sa Masbate, ano? Kasi saan-saan tayo nakakarating at syempre, maganda rin kasi yung ating mga gala na i-share natin sa ating mga kababayang Masbateño. At syempre, may eskwelahan na dito mga lodi. Santo Niño Elementary School na tayo mga amigo. Shoutout na lang sa mga nag-aral dito, ano? Yan, at syempre sa ating mga gwapo at mga magagandang teacher dyan. Mega shoutout na lang. Ayan, at syempre continue tayo mga amigo. Hindi ko alam kung malapit na ba tayo sa port ng Mintac o malayo pa. Pero okay lang yan mga amigo, kung malayo o malapit ka man. Ayan, kahit papano, nasa puso pa rin kita. Wow, lupit talaga. <laughs> Ayan. So continue tayo. Ang ganda talaga ng panahon ngayon mga amigo.
Ayan, maganda mag-rides pag mainit, mga lodi, kasi nga mag-i-enjoy ka sa travel mo. Pero mahirap mag-travel pag maulan. Yes. No, kasi hindi natin makikita yung ganda ng ating kapaligiran pag maulan, mga amigo. Wow. Dami talagang kapunuan ngayon, mga lodi. Maganda sana kumain ng buko, kaya lang wala naman tayong pwede hingian dito, mga lodi. <laughs> At wala nang libre ngayon, lahat may bayad na. <laughs> At nga pala, mga lodi, parang dumidilim na naman yung kalangitan. Huwag sana tayong ulanin kasi pag inulan tayo, panigurado, brown out na naman ang Masbate, mga amigo. <laughs> Ayan. Nakakunik na kasi yung kuryente, mga amigo, sa ulan, ano? Yan yung napapansin ko. So talagang bakit ganito yung sistema? Konting ulan lang, brown out na agad. At sa mga politiko naman dyan, mga amigo, dapat bigyan nyo naman ng atensyon ito, no? Kasi hindi na maganda yung serbisyo. Ayan, hindi yung iba yung pinupukusan nyo. Bato-bato sa langit, ang tamaan, huwag magalit, ano? Kasi nagsasabi lang tayo ng katotohanan, mga amigo. Ayan, andito na tayo sa cruising, mga amigo. Ito na. So, papunta muna tayo, daan muna tayo dito sa port ng Mintac para makagala naman tayo dito kasi bagong taon, bagong gala na naman tayo. Ayan, mga amigo. At yan yung way papunta sa bayan ng PB Corpus. Dahil pa-Mintac tayo, mga lodi, andito yung daan. Ayan o. At pag andito ka na, mga amigo, dahan-dahan lang, ano, kasi yung kalsada dito puro pababa. Ayan o. At syempre dapat yung sasakyan mo malakas yung preno niya, mga amigo, kasi delikado nga. Baka bumulusok ka pababa, mga amigo. Hindi ko alam kung bakit ganito yung paggawa ng kalsada dito, mga lodi. Yan, akala mo puro four wheels yung mga sasakyan dito. Dapat iniisip nyo rin na may mga <laughs> ano, maliliit na sasakyan yung dadaan dito, mga amigo, no? Ayan. At syempre, ang ganda ng view dito, mga lodi. At parang napapansin natin medyo mahaba na rin yung ating kwento at medyo mahaba na rin yung ating travel. Ayan, so ika-cut muna natin dito, mga amigo, yung ating video kasi ang ganda ng view.